So mapiyang alok kanyo langon no. Mm. <laughs> Long time no tapping di ito no kay na busy-busy po gamay pero okay ra. Ahahay. Akaron nanata diri sa ilalom sa gumahan kay nanaping naman ta. Mm. <laughs> Di ba? Kusog kayong tagok no. Ingana pud ka kusog ang tagok sa ako. Ah, ahay. So karon dol, ngasid na sad ta. Human na matag panaping. <laughs> So kaning acid dol, ibutang nimo na dira sa tubig, ihalo nimo na siya tapos i-mix-mix lang na nimo no. Nya pag human nimo og mix ano, ah, syempre isulod ay nimo na sa imong mineral nga sudlanan ni. <laughs> Kay mao man ni atong gamiton sa pag-acid dol. Mm. <laughs> Nana man na, acid-acid na tamayo iyo para dali ta mahuman, di ba? Ipakita na ko sa inyo kung unsa mo acid ha. Adara oh. Oh, di ba? Ingani lang mga sidol, mura ra gud kag nangihi gihapon. Mm, nya tapos imong ugay-ugay yun. <laughs> Oh, hay. Oh, di ba? Pagkataod-taod ana, ani na. So mao na ni Dol, kato atong giasiran ganina. Paaboton lang nimo mga pila ka minuto, mugahi na na siya sama niyo. Ba, gahi na siya. Pwede na naman siya koleksyon nun. Ana. Baga, pwede na naman siya abaon. Ga, ano siya, guma na siya. Muna ning pwede nimo mabaligya. Muna ning maka makwartahan na nimo na siya. Samtang ka panaping pagka dili pa ka maka kuha na na, dili pa ka makakwarta pero masira na nimo, nya may ngani na, kwarta na. Bahalag baho-baho gid siya. <laughs> Na? Baho-baho gid siya pero okay ra. Kwarta ra man gyapon eh. Og syempre, human naman ta og pangasid, ah, mangoleksyon na ta. Kay sama sa ilang giinaingon, koleksyon na para makakwarta ka. <laughs> Sakto-sakto ra pod nga nakaipon-ipon po ta gamay og mga tagok. Mm, daghan po tagtagok ka naipon po di sa kuha. Ahahay! Bitaw sa tinuod lang dili jud lalim ang ingani nga mga trabaho kay kapoy kayo sama sa panahon karon grabe kainit tapos ang guma magpilit lang sa kuan sa bagol gahi jud kay na siya birahon. Mm. Pero laban lang yapon ta perminti oy. Mm. <laughs> Dili lang kita mag-inarte oy kay dili man pud ta kwartahan para mag-arte-arte. Mm. <laughs> Ah, siyempre, asaking na pud ta. Ato rin ang isulod sa sako niya saking-sakingo na ito maayo babra. Bugat pod pag alsa. Mm. <laughs> Pagkataon-taon, abot na akong kiya. Kiyangga, nga mo ni magkarga sa atong guma. <laughs> Mga pila na lang pud tingali ka oras atong paabuton para makakwarta na pud ta. <laughs> Makapalit na ta sa atong pangangailangan sama sa bugas. O syempre, dili gid po nato na malimtan ang atong ilimnon diha nga tuba oy. Mm. <laughs> Pangpawala sa mga kalayo niya, jaming-jamingan gamay. Mm. Adara, giguyod na sa atong kiya, kwarta na ta. <laughs> Pero manghugas sa ta para dili sila makayong baho tagumo. Ay!